Ginulat ng lahat ni Angel Locsin ang mga netizen dahil sa biglaan pagpayat nito. Matatandaan ilang taon na din ang nakalipas ng lisanin ni Angel ang mundo ng showbusiness at mamuhay ng pribado kasama ang real-life partner nito na si Neil Arce. Pero ngayon kapwa artista at netizen na sorpresa sa itsura ni Angel Locsin, labis na inulan ng komento sa kanyang post sa kanyang social media account dahil tila balik alindog na din ang aktres. Pero matatandaan inulan din ng reaksyon ang mga larawan niyang kumalat noong mga karaan taon, dahil sa biglaang paglobo ng kanyang pangangatawan. Matapos nito ay ilang taon din natin hindi nasisilayan si Angel Locsin, kaya nasorpresa ang lahat nang i-post niya ang kanyang latest na larawan sa kanyang social media account. Madaming mga netizen ang nagulat na tila blooming pa din si Angel Locsin, bagamat sa lahat ng intrigang pinapukol sa kanya. Tulad na lang sa relasyon niya sa kanyang partner na si Neil Arce, at patuloy pa din sa pagtulong sa kapwa Pilipino na mahihirap na nangangailangan ng tulong. Hindi pa din pinapabayaan ni Angel ang kanyang sarili para mapanatili niya ang kanyang kagandahan, ipinapakita lamang ni Angel na tunay siyang darna sa totoo niyang buhay. Sa kanyang mga pagtulong sa kabila ng sunod-sunod na intrigang kinakaharap niya ay nagpakita siya ng lakas sa anumang hamon ang dumating sa kanyang buhay, kaya naman kahit ilang taon pa hindi makita si Angel Locsin ay madami pa din ang nagmamahal at humahanga dito, kabilang ang mga solid supporter ng aktres.